So ayan guys, nandito na po kami sa isang farm na nakita po namin. Para marami tayong option na pwede pagkuhanan kung sakali na
Kaya pag wala nang biglang parang
sa iba hindi available. Hindi po kasi lahat ng farm, pag sinabing farm, eh marami pong supply. Nagkakaubusan din po. Kaya kailangan po natin ng backup. So ayan, nasa likod ko po yung kanilang kung saan ginigrade yung egg.
Oo. Pero pag nagpunta, sinabi ako ng anak ko dito rin.
So ito yung kanilang storage area.
Actually, hindi nga po kami nagbebenta ng assorted eh. Uh, yung sinabi ko sa inyo yung presyo, eh kung sakaling gusto niyo nga kuhanin. Eh kaso ngayon wala, naka- naka-sort ko na.
Ayan, mga chicken. So ito yung kanilang manu, ano, diba? Ang dami, ang daming building. Para dun sa isa nating kinukunan sa Galamay Amo. So ayan guys, oh.
Halos isa rin po itong farm na to sa isa sa mga malalaking napuntahan po namin, no? Napakaraming building po, tsaka napakalaki nung kanila lupain. Kaya papasok po natin tong pang negosyo van. Dahil kakarga po natin yung ating kukunin na egg. So, ayan. Napakaliblib po ng lugar. Nung una, akala ko baka nawawala na naman kami. Ayan. Yan guys, papasok ko po muna itong ating pang negosyo van sa loob. So yun guys, sa inyong owner ng farm, napakabata pa bilang isang negosyante. Kung mapapansin nyo, isa rin siya sa mga, sa mga kumikilos dito sa kanyang farm, no? So yun guys, akyat po tayo sa taas. <laughs> Pinayagan tayo ng owner nitong farm na i-visit yung kanilang manukan.
Sige. Kaya
Oh my God.
Hmm, ganda.
Sa inyo pa yung
Hmm.
Nakakantong ba yung tao?
Ay, may isang piece na sa farm ito.
May isang buko pa po yung sapa.
Ang galing, no?
Ito po, lalagyan po ilan ng pag namumulot ng itlog.
Oo.
Mabaho po ang yung balag po lagi sa baho. Yan po, dryer po yan sadya. Dryer po talaga ang tawag niya. Kita tanongin naman po.
So yun guys, no? Kung mapapansin nyo, yung ilalim ng manukan, ganito yung forma. May mga farm tayo na pinuntahan na hindi ganito yung setup. Um, parang nasa flooring lang.
Okay.
So alamin natin kung ano bang purpose niyan. So,
Yan po kasi, ano, uh, dryer yan ng ipot. Para pagpatak ng ipot, hindi siya direkta sa, uh, sa ground. Para pagpatak niya dito sa mga bamboo, gawa po yan sa bamboo eh, yung mga dryers na yan. Uh, pagpatak po niyan dyan, yan po yan ma madadry na gamit ang ating ano, yung uh, airflow lang sa ilalim ng poultry. Kaya po matataas ang ilalim ng poultry para din po kawang yung mga manok sa ipot. Kasi po ang ipot, naglalabas po yan ng ammonia. Eh, masa, medyo masama din po yan na chemical. Kaya medyo mataas po yung poultry para madry po siya ng ayos. Kaya may...
so yun guys, no, yung pala purpose nun. Kaya kung mapapansin nyo nga naman, no, kasi yung ibang farm na pinuntahan namin, uh, medyo mababa, nasa flooring, eh, mabaho. Pero dito, napakaraming manok pero wala kang maamoy na yung sobrang baho. Amoy chicken lang talaga.
Mm-hmm. Hindi, hindi siya amoy ipot.
Yan lang.
Ano?
Uh,
Tapos po ito, makita nyo, ito ang uh, painuman.
kain mo.
Yan ay nipple type na. Yun po kasing isa, makita nyo po. Uh, para pong dalawang ganto, may isa dito. Tubig naman ang laman lahat hanggang doon. Parang tubig, tubig naman po.
Isang diretsong ganito, puro tubig lang.
Ano po, yun. Ay, ari po yung mga bago na yun. May mas bago pa po dito, yung ang patukaan naman, automatic. Parang isang lakad. Ang tao po kasi pag napapatuka dito, ano, isa-isa. Ari po ang ginagamit na rin nasa ay nandun sa kabila.
So yun guys, no, ito yung itsura ng kanilang painuman. Para bubuksan na lang itong gate valve. Uh, lahat yan mag-open na.
Pagka nagtap yung manok dito, yan, lalabas na yung tubig.
Ah.
Uh, pagka nag, pag sumubsob yung manok, oo, yan, yung nipple. Um, pag lumabas na po, pagka po nagtap yung manok, ayan, lalabas na po yung tubig dyan. Pagka po uminom sila.
Ah, automatic ito pala yan.
Tinuturuan po yan pag bata.
No? Bu- bukas na talaga.
Tinuturuan po yan pag bata. Lahat po yan, pipindutin niyo po yan pag batang manok pa. Kasi galing sila sa growing house, ang inuman nila, planggana lang, na ano sila. Kaya tuturuan niyo sila para uminom dyan.
Ah, bali, minamanual mo na nung kasi ano,
Oo, nung nag-aalaga, magmamanual po muna yung nag-aalaga. Papakita po sa manok. Mga siguro, one week din po yun, na gano'n.
ang tagal din.
Oo.
Tapos maghapon.
Oo, matagal din. Siguro, mga dalawang beses sa umaga, sa tanghali, dalawa, sa hapon. Depende, depende.
Tapos yung laman niya sa isang cage talagang ano, ah, tatlo.
Ah, ah, depende po sa yari. Ito po, ah, gawa po to itong cage na to, apat, isang cage. May mas maliit naman po na cage. Depende po sa nagagawa ng cage eh. Depende sa depende sa uh, manufacturer.
Wala tayong makukuha na.
So guys, ayan guys, oh, tingnan nyo. Ito yung flooring. Pag umitlog, diretso nga naman dito sa baba. Ayan, oh, ito na yung paa ng chicken. Oh. Pag umitlog, dito siya gugulong sa labas. Ito na yon. Um, so marami tayong natututunan sa larangan ng egg business. Hindi lang pala basta egg, uh, may proseso kung paano. So, pwede maglalala.
Ano po, mataas po sa po yan.
Yan guys, lipat tayo sa kabila. Panoorin natin kung paano yung proseso ng pagpapatuka uh, sa mga manok na to. Kasi mapapansin, napakarami nito kung mamanualin, pero may style sila dito. At so yun guys, panoorin natin kung paano magpatuka ng mga chicken. Basta gano'n na lang yan, tansyahan na lang.
Oh. Ano na po yan? Ano na po yan?
So ayun yung, ayun yung patuka na nakakapagpaitlog dun sa mga chicken. No? Mapapansin nyo, mas marami yung mais. Bakit? Sige na.
Yan kuya, gamit sa niya pagka pa, mag sa baba na.
Alin?
Pag magpapatuka na sa baba, tsaka lang gagamitin to.
Hindi. Hindi, sa taas.
Ah, sa taas.
Pag sa taas. Para abot. Hindi kasi abot eh.
Siguro na mababa siguro.
Ay, hindi. Panda, pandala din niya ng feeds doon. Dadala ko muna ng feeds doon.
Ah, kasi mabigat.
Oo.
Ay.
May automatic po kasing ganun. Isang, di makikita nyo yun, may relays yan, dalawa.
Oo.
Yung sa iba po, may conveyor, may conveyor na po sadya. Uh, yung feeds dito na lang huhu sa baba. Ngayon, tapos may conveyor na, akit na yung feeds sa taas.
Mm.
Tapos, yung itutulak naman kunwari, may mga, may kanya-kanya na yung tubo. Tigigisa na yan, naka-align na yan lahat. Ngayon, isang tulak na lang, to pop, matutukaan na lahat yan. Yan yung mga bago ngayon poultry eh.
Hmm.
Eh, hindi.
Sinasali na lang yung pinakang patuka dun sa ano.
Mm-mm. Isa na, parang isa. Hindi na ganun manual pabalik-balik.
Anong behavior ng manok 'pag paitlog na siya? Malikot?
Hindi ko po alam. Hindi ko alam. Pero ganito oras po dito yung pinadala ko. Kung may mga itlog ngayon, so ano ba mga itlog? Yung mga itlog ngayon, seven pesos. Dahil kung sila mamugad yun, okay ko seven. Pag ganitong oras ko, ilan ilan ito.
Sa gabi.
So yun guys, nakita po natin yung manukan ni Sir Anthony, no? So, nagpapasalamat tayo kay Sir Anthony.
Ita sa tatay ko to, hindi to akin. <laughs>
<laughs> Sa kanila pa rin, tatay niya yun.
Ah, ba, sa tatay ko po.
So, nagpapasalamat tayo sa kanya kasi shinare po niya yung kanyang egg business, pinasilip niya yung kanyang manukan. So, marami tayong natutunan, no? Kung paano. So, maraming maraming salamat, Sir Anthony. At hanggang dito lang po ang aming video at kami po ay pauwi na, no? So, maraming maraming salamat po. Peace out.
Yan guys, nakauwi na po kami dito ng maayos sa aming bahay. Talagang experience.
Adventure!
Grabe.
Grabe po ang
Pero masaya na mahirap.
paghahanap namin ng mga farm na pwede pa nating pagkuhanan ng ating mga supply ng eggs. Ayun. <laughs>
So mami, good job. Something nicer for the week!
Something nicer for the win! <laughs>